Gabi na naman. Sa sulok ng lumang tulay sa may ilog Palanas, nakaupo si Elena sa malamig na semento, nakatingin sa malakas na agos ng tubig sa ibaba. Walang luha sa kanyang mga mata, hindi dahil hindi siya umiiyak, kundi dahil naubos na ang kaya niyang ibuhos. Ilang beses na niyang pinag-isipan kung saan ang mas mabilis, tumalon mula sa tulay, uminom ng lason, o hayaang masagasaan sa kalsada. Napangiti siya ng mapait, pati ang kamatayan, tila tinatanggihan siya. Dalawang oras na siyang naroon, walang pagkain, walang kasamang salita. Ang tanging kausap niya ay ang kanyang mga iniwang pangarap, maging guro, makabili ng sariling bahay, magkaroon ng pamilyang hindi lasing araw-araw at adik tuwing gabi. Ang mga magulang niya ay nasa bahay, siguro ay muling nag-aaway. O baka pareho na namang nakahandusay sa sahig, tumutulo ang laway sa gilid ng bibig, bangag sa murang shab na binili gamit ang perang dapat sana'y pangkanin. Pagod na ko, bulong ni Elena sa sarili. Wala namang natitira. Isang tunog ng sapatos ang lumapit. Maingat, mabagal. Sa tabi niya, may isang binatang umupo. Payat, medyo marumi ang pantalon, at may dalang maliit na plastic bag. Hindi siya nagsalita agad. Nang hindi siya pinansin ni Elena, iniabot nito ang isang hopya. Mainit pa yan. Gusto mong tikman? Aniya, habang nagbukas din ng isa para sa sarili. Hindi niya alam kung bakit, pero kinuha ni Elena ang hopya. Isang kagat lang ang ginawa niya, pero sapat na iyon para maramdaman niyang may tao pa palang handang tumabi sa kanya kahit amoy pawis na siya at halos mabaliw na. Anjo, pakilala ng binata matapos ang ilang katahimikan. Ikaw, Elena, tipid niyang sagot. Ang pangalan mo parang kanta, biro nito. Pero yung kanta ng lungkot, hindi ng saya. Hindi sumagot si Elena, pero napatingin siya sa kanya. Sa wakas, may isang estrangherong hindi nagtatanong kung ayos lang siya, kung bakit siya umiiyak, o kung gusto ba niyang magpunta sa simbahan. Tumabi lang ito, tahimik, payapa, para bang sinasabi ng kanyang presensya, walang mali sa'yo. Nandito lang ako. Kinabukasan, nagkita silang muli. Hindi iyon sinadya. Habang naglalakad si Elena sa may palengke, bitbit ang supot ng kanin at sardinas, narinig niya ang pamilyar na boses. Elena! Sigaw ng isang binatang may itim na grasa sa pisngi. Si Anjo, nakaupo sa harap ng isang vulcanizing shop, abalang-abala sa pagpapalit ng gulong ng tricycle. Tila hindi niya inasahan na makikita ito roon. At tila hindi rin siya inasahan nito. Dito ka nagtatrabaho? Tanong ni Elena, nilingon ang paligid. Madumi, maingay, amoy goma at usok. Oo, sagot ni Anjo habang pinupunasan ang kamay ng itim na basahan. Pero pansamantala lang. Nag-iipon ako. Para saan? Para sa hopya at soft drink, sabay kindat niya, ginagaya ang eksenang naglapit sa kanila kagabi.
Napangiti si Elena. Totoo ang ngiting iyon, hindi pilit, hindi patago. Hindi ko natuloy na tuloy kagabi, mahinang sabi ni Elena. Natalo si kamatayan sa hopya, biro ni Anjo. Saka, baka may dahilan pa para manatili ka. Tahimik si Elena. Ngunit sa puso niya, naramdaman niyang may bahid ng katotohanan ang sinabi ng binata. Mula noon, gabi-gabi silang nagkikita. Sa tulay, sa karinderya sa kanto, sa bakanteng lote kung saan tanaw ang mga bituin. Hindi malalim ang usapan nila. Minsan katahimikan lang. Pero sapat na para punan ang puwang sa puso ni Elena. Lumipas ang mga linggo, nagsimula nang manumbalik ang kulay sa mukha niya. Naging mas magaan ang hakbang. Naging mas totoo ang kanyang mga tawa. At si Anjo, siya ang dahilan. Hindi perpekto. May langib ang tuhod, may grasa sa kuko, pero may busilak na puso. Naisip ni Elena minsan, pwede pa pala akong mangarap. Isang gabi, habang magkasama silang nakaupo sa ilalim ng punong mangga, nagtanong si Anjo. Elena, kung may magic kang pwedeng gawin sa buhay mo, anong gagawin mo? Magsimula ulit, sagot niya. Mula sa wala, sa mundo na walang adik, walang sugat, walang lungkot. Tahimik si Anjo. Pagkatapos, ngumiti ito. Simulan natin. Bumalik si Elena sa karinderyang dati iniiwasan niya. Hindi dahil sa pagkain, kundi dahil sa alaala ng mga magulang niyang minsang nangutang dito at sumigaw ng kabastusan sa may-ari habang lasing. Pero ngayon, ibang Elena na ang pumasok. Kasama niya si Anjo. Magkatabi silang umupo sa sira-sirang bangkong kahoy. Dalawang tapsilog, ate, sabay nilang sabi. Nagkatinginan sila at natawa. Parang mga bata. Wala man silang pera, pero may pag-asang tila higit pa sa halaga ng pagkain sa harap nila. Hindi ako sanay na may kasama kumain, bulong ni Elena habang kinukutsara ang itlog na may sabaw ng toyo. E di masanay ka na. Kasi araw-araw kitang yayain kumain dito. Kahit itlog lang, basta kasama ka, tugon ni Anjo. Hindi na muling umimik si Elena. Pero ramdam niya ang patak ng kakaibang damdamin sa puso niya. Parang tuwing tumatawa si Anjo, lumiliwanag ang paligid, kahit gabi. Parang ang liwanag ay hindi galing sa araw o ilaw ng poste, kundi sa loob ng taong iyon. Sa labas ng karinderya, may batang naglilinis ng mesa, halos kasing edad ng mga kapatid ni Elena. Pinagmamasdan niya ito. Alam mo, gusto kong maging guro, bigla niyang sambit. Napatingin si Anjo. Talaga, bakit? Para matulungan yung mga batang gaya niya. Yung hindi kailangang magtrabaho para lang makakain. Hindi agad sumagot si Anjo. Hinugot nito ang isang gusot na papel mula sa kanyang bulsa. Inilatag ito sa mesa. Isang maliit na sketch ng isang paaralan, may bubong, may bintana, may nakapaskil sa itaas na nakasulat, Paaralang Elena. Ginuhit ko kanina habang nag-aantay ng gulong. Naisip ko lang, kung magkakaroon ka ng sariling paaralan, ito yung hitsuraon.
Napasinghap si Elena. Hindi niya alam kung ano ang uunahin, ang pagtawa, ang pag-iyak, o ang pagtanggap na unti-unti siyang binubuo ng taong ito. Bakit mo ginagawa to, Anjo? Dahil mahal kita. Tumigil ang mundo ni Elena. Sa sobrang daming beses niyang inisip na walang sino man ang kayang magmahal sa kanya, ngayon ay isang binatang may grasa sa pisngi ang tahasang nagsabi na mahal siya. At para bang iyon ang unang totoo niyang narinig sa buong buhay niya. Hindi agad nakapagsalita si Elena. Sa simpleng, mahal kita, ni Anjo, parang biglang tumahimik ang buong mundo. Walang ingay ng tricycle. Walang tilaok ng manok. Wala ni isang ungol mula sa palengke. Tanging tibok ng puso niya ang naririnig niya. Mahal kita. Umalingawngaw muli sa utak niya ang mga salitang iyon, tila isang himig na paulit-ulit sa kanyang isipan. Anjo, tanging nasambit niya, nanginginig ang boses. Hindi mo kailangang sagutin. Hindi mo rin kailangang maniwala agad, dagdag ni Anjo, halatang nahihiya sa sarili. Pero totoo yon. Kung papayag ka, gusto kong samahan ka. Hanggang sa araw na wala ka ng dahilan para gustuhing mamatay. Tumulo ang luha ni Elena. Hindi dahil sa sakit, kundi dahil sa bagong damdaming hindi niya akalaing mararamdaman pa. Tumayo si Anjo at iniabot ang kanyang kamay. Tara, lakad tayo. Gusto kitang dalhin sa isang lugar. Hawak ang kamay ni Elena, naglakad sila papunta sa isang abandonadong lote sa gilid ng ilog. May malalaking bato, damo, at tanim ng mga ligaw na bulaklak. Sa gitna ay may sirang bangko, gawa sa semento at bakal. Malapit dito ang isang punong kahoy na may palamuting sinulid. Dito ako nagpupunta kapag gusto kong tumahimik, sabi ni Anjo. Dito rin ako nagdasal noong gabing nakita kita sa tulay. Anong dasal mo? Tanong ni Elena. Dasal kong mapigilan ka. Hindi na napigilan ni Elena ang sarili. Humakbang siya palapit kay Anjo at niyakap ito. Hindi mahigpit, pero sapat para iparamdam ang init, isang yakap na puno ng pasasalamat. Yakap ng isang pusong binigyang dahilan para muling mabuhay. Tumigil ang oras. Sa unang pagkakataon, naramdaman ni Elena na hindi siya nag-iisa. Sa bisig ni Anjo, natagpuan niya ang tahanan. At sa gabing iyon, sa ilalim ng punong kahoy, may dalawang pusong unti-unting binuo ng tadhana, habang tahimik na pinagmamasdan sila ng buwan. Simula noong gabing iyon sa ilalim ng punong kahoy, naging mas matatag ang ugnayan nina Elena at Anjo. Hindi man marangya ang buhay, bawat araw na magkasama sila ay tila isang pahina ng bagong kasaysayan, malayo sa madilim na nakaraan ni Elena, at puno ng liwanag na unti-unting binubuo ni Anjo para sa kanya. Tuwing hapon, pagkatapos ng mga gawain, naglalakad sila patungo sa kanilang lihim na paraiso, ang sira-sirang bangko sa tabi ng ilog.
Doon sila nangangarap. Gusto kong magkaroon ng maliit na bahay. May tanim na gulay sa bakuran. Tapos ikaw ang magluluto tuwing Sabado, ako naman tuwing Linggo, sabi ni Elena habang gumuguhit sa lupa gamit ang maliit na sanga. Basta ako, gusto ko lang ng mesa kung saan kakain tayo ng sabay. Kahit itlog lang ang ulam, basta magkasama tayo, tugon ni Anjo habang ginuguhit naman ang mukha ni Elena sa kanyang kwaderno. Hindi mo ba gustong magtrabaho sa syudad? Tanong ni Elena minsan. Hindi ko kailangan ng syudad para sumaya. Kailangan lang kita, sagot ni Anjo. Minsan, habang naglalakad pa uwi, nadaanan nila ang mga batang naglalaro sa kalsada. Isa sa mga ito ay tumakbo palapit kay Elena. Ate Elena, may guro na po ba sa susunod na buwan? Wala pa rin daw po kayong bagong volunteer, tanong ng bata. Napayuko si Elena. Wala pa nga. Hindi sapat ang tiwala ng mga magulang para ipagkatiwala sa kanya ang pagtuturo, lalo na't kilala ang kanyang mga magulang bilang mga adik. Pero bago pa siya makasagot, sumabat si Anjo. May guro na, si Ate Elena ang magtuturo. Sasamahan ko siya. Nang lumingon si Elena sa binata, nakita niya ang kumpiyansang hindi niya kayang iguhit sa sarili. Sa mata ni Anjo, tila kaya niyang baguhin ang takbo ng tadhana. Sa mga gabing sinusulat niya sa kanyang diary ang mga pangarap nila, hindi niya alam na may paparating na unos, isang pangyayaring gigiba sa kanilang pangarap. Ngunit sa mga sandaling ito, mas pinili niyang humabi. Habang may oras pa, habang magkasama pa sila, isang Sabado ng hapon. Matapos ang maikling pagtuturo ni Elena sa ilang batang gustong matutong magbasa at magsulat, nagyaya si Anjo na bumili ng sorbetes. Tawanan, harutan, walang bakas ng lungkot sa mga mata ng dalawa. Isa lang ang bilin ko, Anjo, sabay kagat ni Elena sa sorbetes. Ano yon? Huwag mo akong iiwan. Hinding-hindi ko na kaya kung mawawala ka pa. Napangiti si Anjo, hinaplos ang pisngi ni Elena. Sinong nagsabi sa'yong mawawala ako? Hinding-hindi mangyayari yun. Pero ang tadhana, minsan, marunong manlinlang. Pagka-uwi, inihatid muna ni Anjo si Elena bago siya tumawid ng kalsada pabalik sa kanilang bahay. Sa kabilang kanto, isang lasing na truck driver ang nawala ng kontrol sa manibela. Isang iglap, isang ingay ng preno, isang sigaw. Elena! Napalingon si Elena at nakita ang isang imahe na babakas sa kanyang alaala habang buhay. Si Anjo, nakahandusay sa kalsada. Basag ang helmet, dumudugo ang ulo, umaagos ang pulang ilog sa semento. Anjo! Sigaw ni Elena habang patakbong lumapit, halos hindi alintana ang mga sasakyang biglang huminto sa kalsada. Tinangka niyang buhatin ang katawan nito, nanginginig ang kamay, nangingisay sa takot.
Tumawag kayo ng ambulansya. Tulungan niyo kami. May ilan nang nagtipon sa paligid. May isa nang tumawag sa barangay. Dumating ang ambulansya makalipas ang labing limang minuto. Habang nasa biyahe, hawak-hawak ni Elena ang kamay ni Anjo. Huwag mo kong iiwan, Anjo, hindi mo pwedeng sirain ang pangako mo. Ngunit pagdating sa ospital, isang malamig na pahayag ang sumalubong sa kanya. Wala na siya. Parang may sumabog sa loob ni Elena. Nawala ang tunog. Nawala ang liwanag. Tila buong mundo ay gumuho kasabay ng mga pangarap nilang dalawa. Si Anjo, ang binatang nagturo sa kanyang mangarap, ay isa ng alaala. At si Elena, muling bumalik sa dati niyang anyo, tulala, malamig, na wala ng dahilan upang mabuhay. Sa silid ng ospital kung saan inabandona ng buhay ang katawan ni Anjo, may isang nilalang na hindi nakikita ng sinuman. Nakaitim. May mahabang balabal. Sa kanyang kamay ay may lumang keret na tila hinubog ng panahon at kalungkutan. Ito si Senior Dexter, ang matandang kamatayan. Tahimik siyang nakatayo sa isang sulok, pinagmamasdan ang kaluluwang bagong humiwalay sa katawan nito, si Anjo. Ang kaluluwa ni Anjo ay nakatayo rin, nalilito, at tila hindi makapaniwala. Nasaan ako? Tanong ni Anjo, habang pinagmamasdan ang sarili niyang katawan na wala ng buhay. Hindi ka nakabilang sa mundong iyan, sagot ni Senior Dexter. Ang katawang lupa mo ay naiwan na. Ang kaluluwa mo ay narito na sa hangganan. Hindi pwede. Si Elena, iniwan ko siya. Hindi ko pwedeng gawin yun. Wala ka nang magagawa. Ganyan ang kapalaran ng lahat. Ngunit, may kakaiba sa'yo, Anjo. Naglakad si Senior Dexter palapit. Inabot niya ang balabal at ang keret sa binata. Pagod na ako. Masyado nang matagal ang aking panunungkulan. Panahon na para magretiro. At ikaw, Anjo, ikaw ang napili ko. Napili? Para saan? Upang maging bagong tagasundo ng mga kaluluwa. Mula ngayon, ikaw na ang kamatayan. Hindi makapaniwala si Anjo. Ngunit sa oras na isinuot niya ang balabal, tila may dumaloy na malamig at mahiwagang enerhiya sa kanyang katawan. Sa kanyang isip, dumagsa ang libu-libong alaala ng mga taong sinundo ng mundong hindi nakikita ng mga buhay. Isang listahan ang lumitaw sa harap niya, tila itim na pergamino na may mga pangalang naglalagablab sa pulang liwanag. Sa tabi nito, ang bawat oras ng kamatayan. Unang araw ng kanyang pagiging tagasundo ng mga patay. Isang matandang lalaki na inatake sa puso. Isang babae na nalunod. Isang sanggol na isinilang ng wala ng tibok. Isa-isa niya silang sinundo. At habang ginagawa niya ito, unti-unting nawawala ang bigat. Tila normal lang. Tila bahagi ng bagong pagkatao niya. Ngunit isang gabi, sa listahan ng mga susunod na kukunin, ay may isang pangalang tumusok sa kanyang kaluluwa.
Elena de la Peña. Edad, twenty. Oras ng kamatayan, three twenty-seven A M Napatigil si Anjo. Nahulog sa kanyang kamay ang keret. Hindi niya alam kung paano o bakit, pero bigla, naramdaman niya ang sakit, hindi ng isang tagasundo, kundi ng isang taong umiibig. Tahimik ang gabi. Malamig. Madilim. Sa isang lumang kwarto sa isang paupahang silid, nakaupo si Elena, yakap-yakap ang lumang t-shirt ni Anjo, ang paborito nitong suotin kapag sila'y namamasyal sa palengke. Hindi na siya lumalabas, hindi na kumakain, naging anino ng dating siya. Ang mga mata niya'y tuyo na. Wala nang luha, wala nang sigaw. Tanging isang malalim na pagnanasa ang nananatili sa kanyang dibdib, ang matapos na ang lahat. Sa tabi ng kanyang kama, may isang lumang blade. Sa mesa, ilang papel na may sulat kamay na tila pamamaalam. Biglang bumukas ang bintana. Umihip ang malamig na hangin. At doon siya nakita ni Anjo. Hindi siya nakikita ni Elena, ngunit naruroon siya. Nakayuko. Nangangatog ang kamay sa paghawak ng kanyang keret. Ang listahan ay muling lumitaw sa hangin sa kanyang harapan. Matingkad na pula ang pangalan ni Elena. Isang bulong ang gumapang sa kanyang isipan. Isulat mo ang pangalan gamit ang dugo. Gawin mo ang tungkulin mo. Wala nang atrasan. Pero paano kung ang sinasagupa mo ay ang huling alaala ng iyong buhay? Paano kung ang kailangan mong sunduin ay ang mismong dahilan ng dating pagtibok ng puso mo? Lumapit si Anjo. Tinanggal ang balabal. Kumapit sa keret. Hindi ko kaya, bulong niya. Pinanood niya si Elena. Nakatingin sa kisame. Halos wala nang sigla. Wala nang lakas ang kanyang aura, isang paa sa mundo ng mga patay. Pero sa kanyang tiyan, may bahagyang liwanag, maliit, mahina, ngunit buhay. Isang pintig. Isang umuusbong na pag-asa. Isang buhay sa sinapupunan. Nagdadalang tao siya, bulong ni Anjo, at parang kidlat na bumalik sa kanya ang mga alaala, ang halakhak ni Elena, ang araw ng unang halik nila, ang pangarap nilang magkaroon ng anak. Hindi na siya tagasundo ng mga kaluluwa sa sandaling iyon. Siya'y muling naging si Anjo, ang binatang nangakong hinding-hindi iiwan si Elena. Kinuha niya ang keret, huminga ng malalim. At sa halip na isulat ang pangalan ng babae, dahan-dahan niyang isinulat ang kanyang sariling pangalan gamit ang patak ng pulang liwanag. Anjo. Isang matinding liwanag ang bumalot sa paligid. Ang balabal ay biglang naabo. Ang keret ay nabiyak. At si Anjo ay naglaho. Sa isang ospital, ilang minuto makalipas ang isang aksidente, isang binatang nasagasaan ng truck ang dinala. Koma. Malubha. Sa tabi ng kama, si Elena. Gising. Luhaan. Paulit-ulit ang panawagan. Lord, kahit sino pa siya, kahit hindi na si Anjo, iligtas niyo siya.
At bigla, gumalaw ang daliri ng lalaki sa kama. Pumintig ang kanyang puso. Dumilat ang mga mata. At nang gumuhit ang linya ng kamalayan sa kanyang isipan, isang imahe agad ang kanyang nakita, si Elena, umiiyak ngunit buhay. Elena, ang ilaw ng ospital ay nakakasilaw. Ang amoy ng alkohol at gamot ay malakas. Sa loob ng emergency room, isang milagro ang tahimik na nangyari. Ang binatang dinala ng mga rescuer, basag ang bungo, duguan, walang malay, ay biglang dumilat. Hindi ito maipaliwanag ng mga doktor. Ilang saglit na lang sana'y ay deklara na nila itong patay. Ngunit heto siya, humihinga, at nagsalita pa. Elena. Napatingin si Elena sa kanya, gulat na gulat, tila binuhusan ng malamig na tubig. Hindi niya kilala ang lalaking ito. Ibang mukha, ibang katawan. Ngunit ang boses, ang tono, at ang paraan ng pagtawag sa kanyang pangalan. Para bang bumalik ang kaluluwa ng taong matagal nang nawala. Anjo, aniya, halos pabulong. Napaluha siya. Nilapitan ang binata. Hinawakan ang kanyang kamay. Ako ba'y nananaginip lang? Tumingin si Anjo sa kanya. Marahan. Walang pag-aalinlangan. Bagong katawan man, naroon ang parehong damdamin. Hindi. Ako ito. Bumalik ako, para sa'yo. Hindi maintindihan ni Elena ang lahat. Pero isang bagay ang malinaw sa kanyang puso, ang lalaking ito, ang nagligtas sa kanya mula sa madilim na bangin ng kamatayan, ay walang iba kundi si Anjo. At sa unang pagkakataon mula nang siya'y naulila sa pag-ibig, muling kumibot ang kanyang puso, hindi sa sakit, kundi sa pag-asa. Sa kabilang mundo, sa pagitan ng buhay at kamatayan, nakamasid si Senior Dexter. Nakaupo sa isang lumang bangko, hawak ang isang tasa ng kape, tila nagmamasid sa isang dula na hindi niya inaasahan ang katapusan. Hindi pa tapos ang kwento, aniya sa sarili. Ang kamatayan ay minsan ding sumasandig sa pag-ibig.